Hi! Ni hao! Good morning! For today's video nga po pala, ay pupunta ako ngayon sa may palengke. Pero bago ako pumuntang palengke ay dadaan muna ako sa 7-Eleven kasi nga po magpapaload ako ng aking tap card. Ito kasi yung pinambabayad dito sa bus. Kapag cash kasi babayad ko, ang hassle pang dudukot-dukot pa ako ng barya. Gusto ko itatap-tap ko na lang. Ang alam ko kasi wala nang laman to. Kaya magpapaload ako. Ipay. It's a prank pala. May laman pala tong tap card na to. Kasi dalawa yung tap card namin. Isa kay Jay, isa sa akin. Yung kay Jay pala yung walang laman. Eto, may laman pa siyang 230. So, nung nag-load ako, nadagdagan ng 100. Kaya 330 na. At dun nga po pala yung bus stop. So, tatawid lang ako. At after ilang minutes na pag-aantay, ayan, dumating na rin po yung bus papuntang palengke.
嗨，阮这你看，阮这回来。
Yangga.
一样，几条？
Ito pa. 多少？
150啊，又不会贵。180够吗？再一条，再一条算140，算140，好不好？
好。
我来帮你那个 English，嘿，有没有去教那个家教2个小时？好不好？
多少？
200九，请家教啊。290，290。
好。
160了，160嘞。
好。
哎，160，哎，450了。
Ito.
450了。来，这个比较好，450了。这个180了，180了，450。谢谢，Thank you very much.
Be.
来，等一下我。
At iniwan ko na nga po muna yung mga pinamili kong baboy sa kanya at babalikan ko na lang po mamaya at medyo mabigat din talaga siya. May bibilin pa po kasi ako na baka tapos manok. At nakita ko nga po tong red bean na tinapay, binilhan ko si Jay ng isang peraso kasi dati pa kaming naghahanap niya at favorite talaga to ni Jay. At eto nga po, bumili na rin pala ako ng almusal namin ni Mama mamaya. Matcha nga po pala yan. Favorite din to talaga ni Mama. Si Mama po kasi ngayon nagbabantay kay baby kasi nga pumasok na si Jay ng 7 a.m. Tapos umakyat na si Mama nung pumasok na si Jay. Kaya thank you, Mama, lagi sa pagbabantay kay baby kapag mamamalengke ako. Halagang 100 NT nga po pala yung binili ko. Meron na siyang laman, tapos meron din siyang mushroom. Basta ang sarap niyan, promise. Tapos meron nga pa free si ate na ano, yung parang kimchi na style, pero hindi ko trip yung lasa, kaya hindi ko na siya kinain. At dumaan na rin po ako dito sa bilihan ng manok. Bibili nga lang pala ako ng chicken breast na wala na siyang buto. Meron kasi akong tinda sa Wednesday to Friday kasi yung Monday and Tuesday dito ngayon ay holiday ngayon sa Taiwan, kaya wala akong lutong ulam. Dahil nga po wala ding pasok sa trabaho yung mga customer ko, kaya wala akong tindang ulam. Yung mga niluluto ko na lang kapag walang pasok ay para sa amin ni Jay. Pero yung pinamalengke ko po ngayon ay good for 1 week na namin na budget kasama yung pangtinda-tinda ko po. At sa tapat nga po ng nagtitinda ng manok ay meron din ito, yung mga piniprito-prito po. Dito ako bumibili ng parang kikiam ng Taiwan, tas meron din silang fishball dito. Isa din to kasi sa mga favorite na minemerienda ni Jay, kaya bumili na rin ako. At suking-suki na nga ako dito ni Kuya, kaya dinadagdagan niya ako lagi kapag bumibili ako sa kanya. Tapos nga po ay bumili na rin ako ng baka kasi request ni Jay mamayang tanghalian ay nilagang baka daw po kasi nag-uulan nga ngayon dito, masarap humigop ng sabaw. At medyo pricey talaga yung baka dito sa Taiwan. Pero syempre, pagdating sa pagkain na hindi talaga kami nagtitipid. At ayan nga po, may nakita akong kutsarang tinidor na may kaunting ginto kaya binili ko na. <laughs> Bumili nga din po pala ako ng dalawang patatas at binilin po yan ni Mama kasi magluluto po siya mamaya ng kaldereta.
谢谢。谢谢。
After nga po bumili ng mga kailangan ko, ayan, dinaanan ko na rin yung baboy na iniwan ko dyan kanina kay Kuya.
Thank you very, very much. I love you. 各位，各位。
Bumili na nga rin po pala ako ng almusal ni Jay. Ayan nga po yung pansit yung binili ko. 35 NT lang yan at sobrang sarap na po talaga yan.
谢谢，拜拜。
Bye-bye. Ciao, Ann!
哎，你好，你来哟。你要吃什么？
At bago nga ako umuwi, lagi akong dumadaan dito kay nanay kasi ang bait-bait niyan talaga. Sobrang tagal na suki ko na yan. Kahit nga wala akong kailangan bilhin sa tindahan niya, ay bumibili ako. Ngayon bumili na lang ako ng sigarilyas kasi mukhang maganda yung sigarilyas niya. Basta feeling ko hindi kompleto yung araw ko kapag namamalengke ako at hindi ako dadaan dito kay nanay. Tapos bumili na rin akong bell pepper. Sobrang bait kasi yan ni nanay. Tapos kahit hindi nga kami magkaintindihan, basta ang gaan ng loob ko sa kanya. After nga po dumaan kay nanay, chinek ko na yung bus. Kaso ang tagal pa pala ng oras, 1 hour pa antayin ko. Kaya dumaan na lang muna ako dito sa prutasan, saka ako magkukuha ng Uber. Bibili nga lang po pala ako dito ng kaunting luya at kaunting prutas. Magtitingin po ako kung ano bang magagandang prutas dito. At kumuha na nga rin po pala ako ng isang sibuyas. Kumuha na nga rin po pala ako ng isang kiwi. Papatikim ko lang yan kay baby. Tapos kumuha na rin ako ng dragon fruit at saka yung cantaloupe kasi favorite din yan ni baby eh. Mahihilig talaga si baby sa prutas. After nga po mamili ng prutas, ayan, kumuha na rin ako ng Uber kasi sobrang tagal ng bus. Ganito kasi dito sa Taiwan, may oras yung bus. Hanggang dito na lang. Bye-bye!